Na, brother!
Salamat, salamat.
Ah, dito. Layo, tutok mo lang sa kanila, lapit mo.
Dick, man.
Yan, Eric, kasama natin.
Screening pa.
Ah, sige.
Mag, ay, sir, mag-issue lang kami statement.
Ayan.
Ah, sige, sige.
Ayan, ayan mga kababayan.
Ah, Eric, namiss ka namin.
Ayan, ayan,
Nasaan na itong live?
ito, ito, ito,
Hindi, ibang live pala. Ibang live pala pinasukan ko.
Si Attorney Bosantog ang number.
Oo.
Ito po mga kababayan, sa mga kasama natin mga vloggers, sa supporters po ng EPANAW Sambayanan Party List. Uh, kanina pa po kami, Doc, at Attorney uh, Marlon.
Maos na kayo.
At, uh, uh, pero sulit po ito dahil nakaharap pa rin po namin kayo. Kay Reg, at Attorney, at Doktora Loren, uh, nakalive po kami lahat dito ngayon ng mga vloggers. Ano po ang uh, nangyari, ano pong resulta, at ano po ang uh, nangyari doon sa loob.
Si Attorney.
Lapit po na lang kayo rito ng konti.
Si Attorney Bosantog.
Dito po, Attorney.
Attorney, lapit
Siya ang first party nominee natin.
Para mas marinig kayo.
Magandang hapon sa ating lahat.
Lakasan nyo na lang.
Maraming maraming salamat kasi we are doing this for our country. Alam niyo naman yan, alam niyo naman, kilala niyo naman kung sino kami, kung saan kami nagsimula, kung ilang taon na natin ginagawa. So, unang-una, maraming salamat. Pangalawa, doon sa filing natin, meron na tayo isang document na kailangan. So, inaayos na, pinapunta na para manotaryohan na kaibigan natin abogado at mapalik kasi yun na lang ang inaantay. Nag, uh, papasalamat ako sa inyo, but hingi ng dispensa, material ko dito. So hopefully, uh, this is just the start of something new for, for all of us. Uh, Ma'am Lorraine, kay
Palakpakan muna natin si Attorney Marlon!
Palakpakan muna natin.
Yeah!
Ang tunay na party list ng mamamayan.
Yes!
Tunay na party list ng mga katutubo at tribo.
Yes!
At ng mga O F W, kay Eric.
At O F W, siyempre.
O F W.
Ma'am Lorraine, ikaw muna.
Ah, uh, do, ah, kay Reg. Ah, ah, pa, follow up ko lang po, no.
Si Ma'am Lorraine.
Tuloy, ituloy niyo po, uh, ituloy niyo po yung ano about doon sa ano kasi mayroon mayroon po nagko-comment sa live kay Eric na mukhang ano daw nangyari, parang ginurgur yata doon yung ano filing ninyo.
Ah, si Attorney Marlon muna.
No, hindi.
Ah,
Yan.
Yo!
Yan, mas maganda linawin nila.
Oh.
Uh, hindi naman. Uh, okay naman tayo sa COMELEC. Uh, just so happen na there's a requirement na kailangan doon sa magsasubmit. No? So, uh, pinalam sa amin, uh, tinanong namin kung anong gagawin namin at uh, ang papel ay ginawa na at uh, papanotaryohan na lang, ibabalik para mas yun ang kailangan lang natin.
Attorney, di po ba, ito po ba yung EPANAW last twenty twenty-two elections po?
Yes. Oh,
So top sixty po kayo noong nakaraang election. Ah, uh, gaano po, ay, ano sabi? Ah, uh, ano po yung nagbubunsod sa inyo na patuloy po nating pinaglalaban po ito?
Ma-remember niyo yung twenty twenty-two, dalawa yung parties natin, yung Sambayanan at saka yung EPANAW. Ginawa natin ngayon, isa na lang, EPANAW Sambayanan. At bakit natin ginagawa ito? Kasi walang nagbago. Kasi noong twenty twenty-two, humingi tayo ng pagbabago, uh, pagtingin, pagkilala sa mga urban poor, sa mga indigenous people, sa mga F Rs.
Bayanan, and then mamaya magdadagdag kami sa katanungan niyo.
Sige, Dok, lapit ka ng konti, Dok.
Salamat na napakinggan niyo kami.
Okay. Gusto ko sanang dagdagan yung sinabi ni Attorney Marlon kasi napakahalaga noon. Yung sinabi niya na um, Ito yung totoo, ito yung ito yung party list natin kasi um, napakahaba ng biyahe natin. Napakahaba. Akala natin matatapos na pala hindi, diba? So, yung totoo lang, sa totoo lang, marami ang lumapit sa EPANAW Sambayanan. Ano talaga ng time ng asawa ko. Um, maraming lumapit sa Sambay, sa EPANAW Sambayanan na nag, nag-o-offer ng pera para sila ang umupo bilang party list nominee. Pero hindi naman nila talaga, wala namang track record ng pinaglalaban natin, yung advokasya natin para sa bayan. So, tinurn down nila yon, millions and millions of pesos yon. So, um, gusto ko din yung sinabi ni attorney na magkakakilala tayo. Matagal na natin itong ipinaglalaban, di ba? Para sa akin, um, multisectoral kasi ito. So, nung naupo ako sa P P R R D noon, nalaman ko na napakakonti pala nung alam ko tungkol sa mga kapatid nating katutubo. At nang dahil dyan, napakakomportable ng buhay natin sa, sa, sa city, sa, pero pala, nagdadanak na pala ang dugo sa kanayunan. Mga sixty to ninety percent ng N P A ay galing sa mga kapatid nating katutubo. Ang ibig sabihin nun, napakaraming buhay ang winasak ng C P P, N P A, N D F ng mga kapatid nating katutubo. Na habang tayo masaya tayo dito, hindi natin alam, ay grabe yung buhay nila. Pinagpapatay sila sa harap ng mga anak nila, nagugutom sila, et cetera. So nung nagpunta ako doon, nung sa maikling um, stint ko sa gobyerno, uma- umaakyat ako sa ancestral domains, nakita ko ang kahirapan na ngayon ko lang nakita sa buong buhay ko. So pag humaharap ako sa kanila, no, nakita ko talaga na even though yung C P P ay napakalaki ng kapahamakan na ginawa niya sa kaba-, mga kabab-, sa kababayan natin, hindi mo siya maikumpara sa isang gobyerno na hindi nagsisilbi. Mas malaki ng malayo ang kapahamakan na nagagawa ng isang gobyerno na hindi nagsisilbi ng maayos. So pag humaharap ako sa kanila, ang una kong ginagawa ay humihingi ako ng sorry. Sabi ko, I'm sorry na, na hindi kami nagsilbi ng maayos, na kinalimutan namin kayo. At dahil dyan, napakalaki to, napakadali ninyo tuloy maloko, napakadaling maloko kayo ng mga C P P, N P A, N D F. So, nakita ko din Yung, yung lakas ng puwersa ng isang gobyernong totoong nagsisilbi. Kasi yung ating mga kapatid na katutubo, nung sila ay nakaranas na ng gobyerno, ng kalinga ng gobyerno, sila mismo ay tumalikod sa C P P N P A N D F at doon natin na ipabagsak ang C P P N P A N D F. Ang hangarin ko, ang pangarap ko, bawat Pilipino ay mahalin natin ang ating mga kapatid na katutubo. At pag dumating yung panahon na wala na kayo nakikitang pagkakaiba sa kanila, aangat ang Pilipinas kasi sila yung pinaka nasa ibabaw. Kapag ka naiangat natin sila, buong Pilipinas aangat. Dapat mamahalin talaga natin sila kasi sila mga national treasures. Kung ano yung kultura ng Pilipino na hindi nahawakan ng mga dayuhan, sila yan. No? At uh, kasama din dyan sa advokasya natin yung pagwasak ng C P P N P A N D F. So, uh, siguro tutuloy na lang ni Eric, no, kung ano yung susunod pa.
Thank you, ma'am. Maraming salamat kay Ma'am Lorraine Badoy, kay Attorney Marlon Bosantog. Uh, si Ka Eric po ito, mga kababayan. Ito po ang totoong pwersa ng tunay na party list. Sapagkat ito po ang party list na hindi kontrolado ng kontraktor, hindi kontrolado ng uh, sinumang malalaking uh, bundat ng mga politiko na may malalaking pondo. Ito po ang party list na tumatayo sa tatlo at mahalagang bagay. Number one, ang EPANAW Sambayanan po ay magiging boses ng ordinaryong mamamayan, mga katutubo, kabataan, kababaihan, mga manggagawa, mga magsasaka at magbubukid, sa pamamagitan po ng legislative agenda, hindi ng ayuda. Ang ayuda po ay obligasyon ng gobyerno, hindi para bumili ng loyalty ng mamamayan. So may ayuda o wala, titindig po ang sambayanan at ang EPANAW na nag-merge ngayon para ang boses sa pamamagitan ng batas. Kasi ang Kongreso ang papasukan namin ni Attorney Bosantog, yung number one natin na nominee, yung Doctor Lorraine Badoy yung number two, at ako sa number three, batas po at mga oversight function sa pag-review ng programa ng gobyerno ang ating gagawin. So, una sa lahat, multisectoral, pero ang sentro at puso nito ay ang mahigit twenty million na katutubo na hanggang ngayon walang tunay na representasyon sa gobyerno at lalo na sa Kongreso. Ginagamit sila para sa pagmina ng mga ginto, tanso at mahalagang mineral, tagapagtaguyod ng bundok, ilog at kagubatan at mga kalikasan at patrimonya. Pero sila ang pinakamahihirap, milyon-milyon sa kanila. Kaya kami nagsama-sama. At ginamit po namin yan nung ako'y nasa N P A. Ang kanilang kahirapan, niloloko namin sila, ginagamit namin ang galit nila sa lipunan at pamahalaan upang i-recruit instead na maging bahagi sa paglalakbay ng pagbabago at magtiwala na kayang mabuo ang mabuting pamamahala.
ay ginamit namin sila, ang mga anak nila at ang kanilang lugar, pinugaran namin. Mabuti dumating ang isang presidente ng pangalan niya, Rodrigo Duterte. At binago niya ang konsepto ng pamahalaan na ginagamit lamang ang mga katutubo sa minahan, sa mga kagubatan, sa troso, sa mga mineralis, pero wala silang pakinabang sa lipunan ng mamamayan sapagkat hindi sila naaabot ng totoong kalinga ng gobyerno. Yun po ang dahilan kung bakit tumalikod kami sa N P A, sa C P P at sa N D F. Kaya kami nagsama-sama. Pangalawang agenda ng EPANAW Sambayanan ay sasama kami. Dito kami magkakaroon ng partnership sa Armed Forces of the Philippines, sa Philippine National Police para tapusin na ang iba't ibang pamamaraan ng pangguguyo, panluloko at pangwawasak ng C P P, N P A, N D F sa ating bayan. Bagamat ninety percent ng kanilang armadong teroristang grupo ng N P A wala na, ang kanilang mga operatiba at mga recruiter, financier, at ang kanilang mga tagapagtakip at tagapagtaguyod upang humaba ang buhay ng komunistang terorista ay nagtakbo pa ng onse na senador at mayroon pang mga partylist na naiwan. At ito po ang pinapabayaan ngayon ng gobyerno, hindi na sila pinapansin, pinupunduhan pa at ginagamit para sa mga maruruming laro ng politika upang wasakin ang totoong mga lider ng bayan, kagaya ng mga Duterte na namuno ng tama sa ating bayan. Hindi kami para sa Duterte, para kami sa tamang pamumuno sa pamahalaan. Kaya kami tumitindig sa brand of leadership na ipinakita ni Pangulong Duterte at ngayon ipinagpapatuloy ni Sara Duterte. Kung nagkataon man na mag-ama ang dalawa, subalit sila ang representasyon ng tamang pamamahala para sa kapayapaan, kaunlaran, pag-iral ng batas at paglinis ng pamahalaan. Anong problema kung sila ang maging representasyon nito? Kasi naipakita nila sa history at, at record nila. So kami po ay titindig doon sa totoong lumaban sa C P P, N P A, N D F. Ang ibig sabihin ba, may naiwan pang galamay ng terorista sa loob ng ating Kongreso? Yes, tatlo pa. Ngayon, at sila ay kumakamal ng limpak-limpak na milyones mula sa pundo ni Martin Romualdez at ng kanilang grupo upang mag-atake sa mga political enemies nila. Yun po ang hindi pwede kasi ang recruitment nila napabayaan muli at manunumbalik sila. So kami lang po ang party list na may ganong ginawa at gagawin ang paglubos-lubusang pagkatalo ng communist terrorism. At hindi kayo madidihado sa bayan ng Pilipino, mamamayan, lalo na po sa mga kapatid natin sa overseas Filipino workers. Kaya po namin yan panindigan ang sinasabi namin sapagkat before pa kami papasok sa party list at sa Kongreso, sa Kaliman, ginagawa na namin sa loob ng mahabang panahon. Sa nakaraang gobyerno at ngayon ipinagpapatuloy namin kahit hindi ganun kalakas ang suporta sa amin ng kasalukuyang administrasyon. Number three, kami po ang mananawagan Na dapat ang Kongreso, pag pumasok man kami at palarin, ay hindi dapat pugad ng mga buayang politiko na parang pagmamayari nila ang pondo ng gobyerno. Ang unang panawagan namin, ang Kongreso dapat ay example ng transparency sa gobyerno. Ang lahat ng pondo at lahat ng mga ginagasto at lahat ng mga proyekto, including flood control project, ay dapat nire-report ng C O A at ng Kongreso sa taong bayan. Walang mali sa gagawin dapat yan. Lalo na po ang, ang tinatawag na expenditures and, uh, at ang mga pondo na ang hinihingi lang, certification lang, papel lang. At alam natin na ibinubulsa ito nila. So kami ba ay hindi magiging bahagi ng sistema na ito? Yes, tatanggap kami ng pondo pero gagamitin sa tama at hayag at lantad, hindi para ibulsa. Klaro tayo doon. Ikukwenta dapat sa taong bayan yon. Ito po yung tinatawag nating kampanya na hindi nyo pera yan. Pera ng taong bayan yan. So kung may pondo man kami matatanggap sa loob ng Kongreso, lahat ng kongresman at mga senador, magpapasa kami ng paninindigan, patakaran at resolusyon. Suportahan man nila o hindi na dapat ito i-report by the single centavo, hindi exempted ang Kongreso sa transparent audit and report ng financial, including ang proyekto na pinapakialaman ng mga kongresista, dapat inire-report sa taong bayan saan napupunta ang gastos nito. Hindi naaanod sa baha at bulsa na kanilang binubutas ang mga pondo natin. Ang panghuli, kami po ay tutulong sa Armed Forces of the Philippines, sa Philippine National Police, at sa ating mamamayan na paninindigan natin ang, ang totoong pagsuporta sa rule of law. Ibig sabihin po, ang Kongreso ay hindi dapat ginagamit para sa mga tao na ang alam lamang ay mag-contempt. Si Mister Contempt, si Miss Contempt, at ginugurgor at kinakatay ang karapatan ng mga resource persons niya. Ang Kongreso dapat ay maging profesional. Ito dapat ay sadlak at paninindigan sa pagtatanggol ng karapatan ng bawat mamamayan. Yun ang totoong oversight. Hindi po yung paggamit ng abuso sa kanilang order to contempt, ipakulong ang mga tao, bastusin, at kanilang uh, tanggalan ng karapatan at naranasan namin ni Ma'am Lorraine Badoy yan. And we believe Attorney Bosantog is uh, courageous and experienced enough to stand for that. Hindi po natin bibitawan ang oversight function ng Kongreso to investigate projects, to investigate programs of the executive and other agencies of government, pero hindi dapat ito abusuhin para magpakulong ng mga tao at labagin ang mga karapatan ng mga tao at gamitin ang Kongreso to weaponize Congress para gamitin sa political persecution and manipulation. Yun po ang aming gustong panindigan. At naipakita po yan ni Congressman Marcoleta kung paano itutuwid yan. Ang mga kongresista na ang alam nila ay mag Maglantad ng mga mamahaling bag, kotse, armas, baril at pera na parang alam naman natin na yan ay galing sa pera ng bayan. Yun po ang mga walang karapatan na pumasok sa Kongreso. Kaya kami nagdesisyon na tatlo at ang buong mamamayan na mabuo ang EPANAW Sambayanan. Yun po ang pagkakaiba ng party list na ito. Maraming salamat.
Yun.